Okay, pro expert mga par. All set by. Hoy. Aguilar leading the race. Palo by. Porno pa mo so Adele. Number 46. Ah! Rivera pa spot. Aguilar leading the race. Clean, Aguilar. Lali Jin dari Lagaan kayo mga paro Pro expert Bagbaganay mga par Dara Oke okay, Glenn Aguilar leading dari race Followed by Na nae, bitarin ko. pang second spot. Daghan gayo. Na na nakuha na si gilar Naguna. Oi, botso ko, plano leading the race followed by engine manito. Bono Mangoso, Aguilar Donieta Paganay Uy, nakuha El Cid Domingo na naka Palot by ipot planas Okay, El Cid Domingo Lining the race Palot pa planas Agelar, pang lima Stanley Nunyesa pang anim Sen Domingo Tuzpan Bornok Mangusong Ah, bang ah, bang anai mga par. nagaganap na nagaganap nagaganap Aguilar nagaganap ah. nagaganap

Carl Rivera wow grabe nag-abot ang mga riders mga par lago na Metzelen Rivera malot by Boto Gondana Terce Domingo porno ng pawasong pangapat mga par wow tara bumbaganay habol Paniket na! Akinar! na <tipos> Stanley Kimboy uh, bag mga paro, Bibo kayo, degan kay mga riders at ordinaryo Nag-abot Oo, magbaka sa tangan. Okay, kay Michelin Rivera, followed by Moto by Panas, LC Tomito, Hornog Mangosong. Nawala si Terence Napat, mga bar. Okay, Aguilar. Ray Ray Paitin. Ah. Bagana yung, galar, galar, bagana. Na wala si Terence. Haha, diyan na. Tara, bagbagana yung tolo? Galar, galar, kusog ay planas. Terence Domingo, Borong Pangosong, Humabul. Pagpaganay mga par, pagpaganay tulog ka rider. pagpagana yung mga par Dora Ala, uy, si El Cid Mamingo na naguna Okay, El Cid Mamingo Leading the race, paano sa sa Planas Wow, oh, El Cid Mamingo Leading, paano sa boto okay, sa Planas

Bornok Mangosong mga par Pagpagana ah, yun Pagsikan spot Boto ko planas Okay, it's it Boto ko yung planas Petsilin Rivera Bornok Mangosong mga par Tara Grabe pa wira Stop Pagpagana yung mga parok par. Pagpagana mga par Okay, last lap, last lap Aguilar Bandigan Rai-rai baitit. Oke, okay, dadah. Oke, okay, Elsid Minggu. Approaching chicken flag. Wow. Oke, okay, approaching chicken flag. Oke, okay, first Elsid Minggu. Sikan. Bocokoy planas. Rivera. Pang third. Rivera. Pang apat. Bonok mga pinida pang lima. Dan pola rangis. Dudung. Oh. Oke, okay, dan pola rangis. Agilar. rai baitit paitit. Oh bandigan, dudung. Last Rider GC Pinida.